Dok, parang yung symptoms din niya, parang may similarity rin sa PCOS, no? Pero paano natin siya,
Oo.
Talaga? Oo nga 'no.
paano natin siya madi-differentiate?
<laughs>
Kasi pati hormones eh.
Bukol-bukol din.
Ah, oo. Actually, ang PCOS kasi, 'di ba, ide-define muna natin. Ang PCOS, ano siya, polycystic ovarian syndrome. Ibig sabihin, may mga cyst sa loob ng ovary na nagko-cause ng irregularity ng menses at ang effects din nun ay metabolic.
Mhm.
While ang myoma, bukol siya. So, ang sintomas niya, depende sa location. So, yung bleeding, pelvic pain, while si PCOS naman, infertility, irregularity ng menses.
Hmm.
Oo.
Iba-iba yung symptoms niya.
Mm. Tsaka ito ang bukol is sa uterus po ano, kasi yung sa PCOS sa ovaries
Oo. Yes.
Ovary.
po.
Ovaries talaga.
So sa location ng difference din.
Oo.
Oh.
Yes.
So, napakahalaga din talaga, Dok, ng mga tests, 'di ba, na ginagawa natin.
Pero
So, ano po ba yung mga test na ginagawa natin para malaman natin if may myoma? Paano po ba natin ito nadadiagnose?
Oo.
So unang-una muna, pag ika'y pumunta sa doktor mo, tapos sa physical examination. So minsan pag malaki, nakakapa na siya ng doktor. Tapos kapag may nakapatay or nagsususpecha tayo ng myoma, pwede tayong magpa-ultrasound. So sa ultrasound, doon natin nalalaman kung anong size, saan ang location, or ilan ang myoma.
Mhm.
Kasi pwedeng multiple myoma or madaming tumutubong myoma.
Hmm, naku.
Tapos next nun, pwede, after ultrasound, depende kasi sa location. Kunwari, nakita na parang suspecha na sa loob or sa submucous part, sa lining.
Mhm.
So, pwede tayong gumamit ng hysteroscope. So, ang hysteroscope, isa siyang aparato na gumagamit ng camera na pinapasok sa cervix sa loob ng matres, tapos sinisilip doon kung nasaan yung bukol. Tapos kapag nandun ka na, kasi di ba pwede siyang pang-investigation, pwede mo na din kunin.
Ay!
Ah, ang galing.
Yes, oo.
Okey, hindi na kailangan buksan pa talaga na
Oh!
Hindi na, pag nasa loob, pero depende kasi yun sa
napaka-invasive.
Sa
size.
Sabagay, oo nga pala.
size.
Oo. Tapos, meron din tayong tinatawag na hysterosalpingography, pero ginagamit lang siya na investigation kapag may infertility tayo.
Okay, bakit po?
Kasi parang naglalagay ng dye.
Paano?
Mhm.
Oo. Tapos tinitingnan natin kung nasaan yung location ng tawag nito, ng bukol. At saka investigation siya, kunwari kung may bara, so ibig sabihin hindi makapasok yung sperm, magtatagpo ang sperm at saka egg cell, kaya hindi nabubuntis.
Mhm. Hmm. Nakaharang.
Tapos, meron din tayong bagong imaging ngayon, yung MRI. So, mas specific siya.
Ay, Mhm.
So, tawag nito ay magnetic resonance imaging. So, maaari din siyang gamitin. Pero usually, ang ginagamit talaga natin mainly ay ultrasound.
Sapat naman na may ultrasound kasi
Okay. Okay na ang
Yes, oo.
medyo mahal ang ano,
ultrasound.
Sapat na, oo.
MRI, eh, meron namang ultrasound. Pero Dok, sa mga risk naman ay yung mga taong at risk naman dito magkaroon ng myoma, mas common po ba 'to kapagka hindi pa nanganganak or sa mga nagkaroon na ng anak na kababaihan?
Ang commonality. Actually, ano, depende din siya kasi 'di ba ang ano na risk factor natin maaaring genetics.
Mhm.
Mhm.
Oo. So, kahit nanganak ka or hindi ka nanganak, maaari kang tubuan ng myoma.
Eh, sa hormones kasi siyempre nag-iiba yung hormones kapagka nagbubuntis ang isang babae compared dun sa mga hindi pa nabuntis, Dok.
Oo.
Sa mga yung fluctuations ng hormones nila, may difference, meron ba siyang risk dahil nga nagkaanak siya at sa hindi pa siya nagkakaanak?
Mhm.
Usually kasi yung mga hindi pa nagkakaanak, so mas hormonally sensitive sila.
Mhm.
So, minsan doon sila nagkakaroon ng myoma. At saka nga pala kapag buntis, 'di ba, mataas yung hormones,
Mm.
Yes po.
mas lumalaki sila.
Ah,
Hmm.
Oo.
lalo na kapag may existing talaga, Dok, tapos nagbubuntis.
Oo, tapos ano, magbubuntis. Pero habang nagbubuntis, minsan hindi na siya ginagalaw kasi kapag ano, madugo kasi yung ano, highly vascularized ang ano, ang matres ng isang buntis, 'di ba kasi susuplayan si baby.
Mhm.
So, hindi na natin siya ginagalaw kasi madugo siya.
Ay naku, hirap pala.
Mhm. So, Dok, pag-usapan naman natin yung treatments kasi
Okey.
Ah.
napag-usapan na natin paano siya nadadiagnose. So, paano po ba yung treatment? Tsaka curious ako, kapag ang babae po na may myoma tas nagdadalang tao, paano din po ang treatment? Kasi siyempre may baby na
Oo nga.
<laughs>
na isinasaalang-alang.
Okay.
Oo.
So, ihati natin yung treatment sa conservative at saka
Mhm.
Hmm.
surgical. So, conservative, yung ano muna, medical. Pag asymptomatic, wala tayong ginagawa.
Hmm.
Next, kapag example, ang sintomas natin ay nagdurugo, so maaari tayong magbigay ng pampaampat tulad ng tranexamic acid. Pag example, meron ang complaint niya ay pain, so pwede tayong magbigay ng analgesics or NSAIDs,
Hmm.
Hmm.
ibuprofen, yon. Tapos, maaari din natin siyang bigyan ng hormonal treatment.
Hormone.
Oo, tulad ng ano, combined oral contraceptive kasi 'di ba hormonally induced
Hormone.
Mhm.
siya.
Mhm.
So, pwede din yung levonorgestrel IUD, pwede din implant or yung depot injections. Kasi may studies na nagpapaliit siya ng myoma.
Okey, marami pala.
At saka, pag sobrang malaki ang myoma, binibigyan din natin to ng medical management.
Yan na.
Bakit? Kasi ang goal natin, papaliitin natin siya kasi kapag lumiliit siya, mas lesser yung blood loss during surgery. So ano yung mga gamot na yon? Tulad ng GnRH agonist, mga danazol,
Hmm.
Mhm.
letrozole, yun. Pero hindi siya panghabang buhay kasi usually ginagamit lang siya 6 to 12 months.
Mhm.
Tas pag tinanggal mo din yung gamot na yun, bumabalik siya sa original size. O, kaya
Okey.
Kailangan tanggalin.
minsan after nung gamutan na yun, minomonitor, tas saka nagsisurgery pag malaki na.
Hmm.
So ilang buwan, Dok, bago yung kanilang surgery ginagawa yung ganitong klase ng pagte-take ng gamot?
Yung gamutan muna.
Usually nga, 3 to 6 months of treatment, tas after nun, pwede na mag-proceed sa surgery.
So, matagal din pala.
Yes, oo.
Hmm.
Kasi based sa studies, nagle-lessen yung blood loss.
Mhm.
Actually, mga 30% blood loss. Malaki din yun.
True.
Oo.
Itong ganitong
Tapos ngayon naman, 'di ba, sa treatment meron tayong conservative, meron din tayong surgical. So, kailan tayo pumupunta sa side na yun na surgical?
Yun, Dok.
Mm.
So, first, kapag lagi na siyang nagdudugo tapos nagko-cause ng anemia.
Ah.
Next, kapag sobrang malaki, pwede din tayong mag-surgery doon. O di kaya sobrang mabilis yung paglaki kasi pwede tayong pag mabilis lumaki, baka ano na to, hindi lang myoma.
Mhm.
Tapos next, kapag may infertility.
Mhm.
So ginagamot natin yun, pwedeng surgery. So ano ba yung types ng surgery?
Ayan na.
Ayun.
Iba-iba rin pala.
Oh, may iba-iba pa pala.
May iba-iba din. Oo.
<chuckles>
Depende po ba yan, Dok, sa size?
Actually, depende sa size. Depende din sa kagustuhan ng babae na magbuntis or hindi
Tsaka dun sa
May
magbuntis.
location, eh, klase ng
choice.
Yes, sa location.
Mm.
So, unahin muna natin yung mga babaeng gustong magbuntis.
Mhm.
Ayan, Dok.
Mhm.
So, ang tawag doon ay myomectomy. Gumagawa tayo nun. So, ano ba yung myomectomy?
Okey. Mhm.
So, myomectomy, tinatanggal lang natin yung myoma.
Myoma lang.
Oo. Pero pinipreserve natin yung buong uterus.
Dahil
So, yung myomectomy, marami din yung techniques like i-open, surgical, or abdominal.
Hmm.
Pwedeng gumamit ng scope, tinatawag natin laparoscope.
Ay,
So, konting incision lang yun.
Butas lang.
Oo. Or pwede din yung hysteroscope.
Yung kanina.
Oo, pinapasok kapag submucosal.
Hmm.
So, sinusungkit na.
Sub
Oo.
Ang galing, kayang sungkitin lang pala.
Oo, tapos doon na tinatanggal. Oo.
Okey.
Tapos, meron din naman tayong ano, kapag example naman, hindi na niya gustong magbuntis, matanda na, wala nang function yung matres, pwede na tayo mag-hysterectomy.
Gustong Yun
Yes.
Tatanggalin talaga yung mismo.
His
Ano pong difference nun, Dok?
Ang difference kasi nun, yung myomectomy, tinatanggal lang natin yung myoma.
Mayo.
Yung hysterectomy, yung buong matres.
Okey.
Tatanggalin.
Tatanggalin na, lalo na pag sobrang malaki.
Mhm.